Oh, Mary Jane, hinintay ko lagi ang tawag mo. Ikaw lagi ang
Yan mga lods, oh.
isip ko, Mary
Tingnan nyo ang buhay ng mga magbubuti. Yan, dyan lang sila sa gilid ng kalsada nagiinuman.
Sana ay tawagin mo lagi ako.
Yan. Masaya na sila.
Lagi ang laman puso ko.
Solve na ang maghapon nila. Makatagay lang sila ng isang boteng gin. Masaya na sila. Yan ang buhay ng taong kalye. Yan sila, oh. Magbabarkada yan sila. Ayan, yun ang asawa ng babae. Sana wag naman mag-away kasi pag nalalasing yung ano, lagi mag-away ang dalawa na yan. Kaway-kaway pa yung isa, lasing na itong isa eh.
Tawag mo, ikaw lagi ang laman ng isip ko, Mary Jane, oh Mary.
Ganyan kasimple ang buhay ng tao, mga lods. Pasayaw-sayaw pa siya, tinan niyo.
Ikaw lagi ang laman
Hindi nila alintana ang init ng araw. Ayan o. <coughs> Nawala na yung tugtog. Nabitin yung sayaw. Nalubat yata ang battery.